Hindi ko na isaktan ka. Tatanggalin mo ba o papatayin na lang kita dyan? Ha? Pagagalingin mo? Urmos kontra barmanos tigat pugin pas isuk igusum pampasuko sa mga mangkukulam. Lalaban ka pa eh. Tatanggalin mo ba o pahirapan pa kita? Sige, paklas. Tatanggalin mo rin pala eh. Dami pang ano. Ay, sanay na ako dito. Kahit umiyak kayo, wala akong pakialam sa mangkukulam ka. Anong dahilan mo? Makipag-usap ka, kundi papatay kita sa araw na ito. Anong dahilan mo? Galit, inggit. Galit, inggit. Sagot. Sa di umak, radium, pangkuryente ng ama. Sige. Paparusa kita sa katawan. Nakadikit lang kamay ko. Wala ka laban. Sige, tanggalin mo lahat ng lagay mo. Paklas. Wala ulo, ang talampakan, paklas. Pwede ba makausap pag kumukulam dito? Pwede tayo mag-usap? Hindi. Naging mag-usap ka o, papatayin na kita. Ha? Naging mag-usap ka. Ano bang dahilan mo? Naklian na sumosong, kidlat. Talagang ayaw mo talaga eh. Nakakatingin ka sa akin. Pag hindi ka makipag-usap, papatayin talaga kita. Anong dahilan mo? Anong traso? Anong traso? Ha? Wala. Kapitbahay malayo. Kapitbahay malayo. Sagot. Ha? Sa di umak na diyon. Kuryente. Kaya ay sumagot. Parurusahan kita dyan. Kapitbahay ka malayo. Sagot. Ha? Malayo? Malayo ka? Eh. Ay, tuman na emergency. Bakit mo ba na kinulam ito? Galit, inggit, o kursunada mo? Dalawang kamay mo? Talagang ayaw mo. Ay, parurusahan kita. Ayaw mo talaga. Dalawang kamay mo. Sige.
Eh, makikipag-usap ka na? Ha? Babae ka, lalaki, kumukulam. Babae, lalaki. Matanda o bata? Bata, matanda, kumukulam. Sagot. Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon? Ilang taon? Ano ba yung aura niya? Iba talaga. Diba? Ano? Eksakto, binigay ko yung pinapag. Bulagin naman kukulam na ito. Bulag ka ngayon. May galit ka ba? O inggit? O kursunada mo? Galit, inggit, o nagkursunada mo na. Sagot. Okay. Ano kinainggitan mo? Maganda, may trabaho, may pera, o whatever. Ano kinainggitan mo? Sagot. Ano kinainggitan? Eh talagang ayaw mo, ha? Ano kinainggitan mo rito?
Trabaho, may trabaho.
May trabaho. Doon ka rin. Saan mo ba nakita nito? Kaya mo nakulam. Saan mo nakita? Sa trabaho niya? Sa bahay? Saan? Pag mag-usap ka,
Trabaho siya.
nagpunta ka ba sa bahay nila? Ha?
Oo.
Kakilala ka ba? Hindi. Lagi ka napupunta sa bahay?
Hindi.
Bakit anong ginawa mo sa bahay nila? Bumisita ka o whatever?
Bumisita.
Nakursunodaan mo. Anong ginawa mo sa kanya? Bakit nagkasakit? Pinadasalan mo? Inipan mo? O may pinainom ka? O may pinakain? Anong ginawa mo? Anong ginawa pamamaran sa kulam mo? Ha? Tinitigan mo? Evil eye? Evil eye. Pasok. Mag-utos ka ng evil eye. Pagagalingin mo o papatayin kita?
Nagagaling.
Anong sekta ka? Mangkukulam o mambabarang ka? Sagot.
Kukulam ako, kukulam.
Mangkukulam ka. Ilan na pinatay mo? Umamin ka?
Wala pa.
Wala pa. Ilan taon ka na?
Hindi.
Bata ka pa. May pamilya, may asawa, may anak, o dalaga? Ha?
Dalaga.
Dalaga ka. Mangkukulam ka. Sige ka. Saan ka natuto mangkulam? Ikaw na talaga mangkukulam ka. Sa magulang mo, kapatid mo, ha?
Lola. Lola.
Pinamana sa'yo. Buhay pa yung lola mo? Hindi. Ha?
Hindi, hindi, hindi.
May pinalunok ba na person sa'yo?
Pinasa lang. Sinalin. Buhay pa, patay na lola mo. Ay, sinalin sa'yo. Marami ka ng kinulam? Ha? Alam mo, dalaga ka pa eh, bata ka pa, marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pag pinatay kita, ano, tapos ka. Ha? Tumatawa ka pa yata eh. Gusto mo makilitan? Ha? Ha? Tatawanan mo pa yata kung mangkukulam ka eh. Gusto mo yata patikman ko ng panggilit itong mangkukulam na ito. Babalikan mo pa, hindi na.
Hindi na.
Asawa mo ito po. Yung asawa niya, nilagyan mo. Umamin ka.
Hindi, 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 hindi.
Ha? Yung mga, meron kayo. Yung mga anak niya, nilagyan mo.
Hindi, hindi.
Ito lang talaga. Tanggalin mo lahat ng kulam mo. Gagaling na ito. Kailan? Ngayon? Ano bang ginawa mo rito? Ano ba sumasakit sa kanya? Dukutin mo yung sikmura. Sige. Sumasakit sikmura niya. Tapon. Siguraduhin mo lang, hindi ka na babalik. Pag bumalik ka sa akin, patay ka sa akin. Ha? Hindi ko makakalusot, papatay na lang kita. Sama na kayo ng lola mong mangkukulam dun sa impyerno. Ha? Eh, susunod na kita sa lola mo? Ha? Talaga ba, ayaw ko rin ba pumatay sa lola nito? Ay, ako rin ba nakadali sa lola mo eh? Ha? Dali ko yung mangkukulam na lola mo, tapos pinasa sa'yo. Susunod kita? Susunod kita, walang yaka makulam ka. Sige. Bigyan mo ako ng magandang dahilan kung bakit hindi kita papatayin. Bigyan mo ako ng magandang dahilan. Dalaga mangkukulam. Wala. Yun lang, sagot mo, wala. Wala ah. Sige, papatayin kita talaga na. Wala pala ah. Walang dahilan. Hindi mo ako binigyan ng dahilan para di kita patayin. Papatayin kita sa spiritual. Ha? Ayaw mo? Hindi ka pa naman mamamatay agad. Baka ma-hospital ka ngayon.
Ano? Lalaban ka? Ha? Akin na lahat ng gamit mo. Suko mo. Yung manika, karayom, libreta, mga kandilang itim, lahat ng gamit mo sa pangkukulam, mga orasyon, mahika. Lapag mo dyan, maklam lang mo. Drug. Lahat. Pwede, lupay-pay ka mangkukulam ka. Sige. Tanggal lahat. Wala na. Ha? Hindi naman kunin ng kapangyarihan na ito, mangkukulam na ito. Ginagamit lang sa kasamaan eh. Akin na. Hindi yung ginagamit sa mabuti sa kapangyarihan. Sige. Labas mo na din kapangyarihan mo. Dukutin nyo, mga kabay. Teka sa akin. Patawad po, ma. Kailangan magbawas ng kulam. Turukan sa puso para di na makahinga mangkulam na ito. Patayin mangkukulam. Hanggang tumigil ang hininga. Patigilin na yung mangkukulam. Ngayon na. Sige, hanggang sa malagutan ng hininga. Dukutin ang espiritu ng mangkukulam. Tapon sa impyerno. Sa Torah Puti, o Perotas, Sarado. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Misereres. Tinatawag ko ang espiritu ng tao ito, bumalik ka sa katawan lupa. Gising. Gising na. Tuloy. Na, ano? Samaan. Sige, ingat ang mahal ng tatlong beses para bumalik yung lakas. Pampabalik ng lakas, bopis, supis, buwis, katasulong, pampalakas sa katawan ng tao. Wala kayong baong tubig? Wala po.
Alam mo ba yung ginawa mo? Alam mo? Nakita mo yung kumulam? Ilan tayo? 27?
28.
Bata pa.
Yung 28 years old.